Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May eleven, twenty twenty-four, Sabado ng ika-anim na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Mula po dito sa San Carlos Seminary, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter eighteen, verses twenty-three to thirty to twenty-eight. Matapos tumigil sa Antioquia ng kaunting panahon, si Pablo'y muling naglakbay. Ginaygay niya ang mga bayan sa lupain ng Galacia at Frigia at pinatatag sa pananampalataya ang mga alagad. Dumating sa Efeso ang isang Hudyong nagngangalang Apolos na ipinanganak sa Alejandria. Mahusay siyang magtalumpati at maraming alam sa banal na kasulatan. Naturuan siya tungkol sa daan ng Panginoon at masigasig na nangangaral at nagtuturo ng wasto tungkol kay Jesus. Ngunit ang binyag na nalalaman niya ay ang binyag ni Juan. Siya'y walang takot na nagsalita sa sinagoga ng mga Hudyo. Narinig ng mag-asawang Aquila at Priscilla ang pagpapaliwanag ni Apolos, kaya't isinama nila ito sa bahay nila at doo'y ipinaliwanag na mabuti ang mga bagay na hindi pa niya alam tungkol sa daan ng Diyos. At nang ipasya niyang matuwid sa Akaya, pinalakas ng mga kapatid ang kanyang loob. Sumulat sila sa mga kapatid doon na malugod nilang tanggapin si Apolos. Pagdating doon, malaki ang may naitulong niya sa mga nananampalataya sa pamamagitan ng kagandahang loob ng Diyos, sapagkat walang magawa sa kanya ang mga Hudyo sa hayagang pagtatalo. At mula sa mga kasulatan ay pinatunayan niyang si Jesus ang Kristo. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa ating pong uh, huling araw, no, ng ating pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay, dahil bukas po ay pagdiriwang na natin ang uh, dakilang kapistahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit. So matapos ang anim na linggong paglalakbay, matapos natin na uh, tunghayan at pakinggan ang mga paglalakbay na ginawa ni San Pablo para maiparating ang kanyang ang mensahe, no, ng mabuting balita sa iba't ibang bayan. Ngayon po ay muli mayroong bagong uh, tauhan, no, na ipinapakilala sa atin, itong si Apollos, no, na ipinanganak sa Alejandria. Siya po ay maituturing din natin na uh, isang religious, no, isang tapat sa uh, pagsunod sa mga kautusan ng Diyos, at nalalaman din niya, no, yung kasulatan tungkol sa Mesiyas na darating. Pero yun nga lang po, no, uh, hanggang kay Juan Bautista lamang yung kanya pong natanggap na uh, binyag, at hindi pa yung binyag na binibigay ni Kristo na sinabi nga sa mga alagad na magbinyag sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. At dito po yung isang katangian, no, na kailangan din natin na matutunan. Kailangan talaga natin na maging uh, bukas ang ating kaisipan at mas maging malawak, no, yung uh, pag sinabing bukas, yung ibig sabihin may kaya natin mag-absorb, no, ng mga katuruan, kaya natin mag-absorb ng mga paliwanag upang mas lumawak pa ang ating pong nalalaman o ang ating pong, lalo-lalo na pagdating sa ating pananampalataya, no, mas lumalim ang ating pong pananalig. Kailangan lang talaga natin maging malawak ang ating pag-unawa, yung kahandaan, yung willingness na makinig sa mga bagay na hindi pa natin nalalaman. Kasi ito, sabi nga dito, no, na matalino si, si Apollos at nagpapahayag din naman siya, no, tungkol sa, sa daan ng Diyos. Pero nung mapaliwanagan ni San Pablo ay uh, mas naging, mas naging uh, malaking tulong at naging malaking bahagi sa pagpapahayag o pagpapakalat ng mabuting balita ang kanya pong uh, kaalaman at karunungan. Sabi nga rin dito na uh, walang magawa yung ibang mga Hudyo sa pakikipagtalo o pakikipagdebate sa kanya dahil umpisa pa lang ay mayroon ng malalim na pananalig itong si Apollos na mas nadagdagan pa nang siya po ay mapagpahayagan din ng mabuting balita tungkol kay Hesu Kristo. Kaya sana po, no, um, Di ba? Mahirap din po talaga, no, na paliwanagan ng isang tao na punong-puno na ng kanyang sarili. Para bang sa, sa baso, no, na hindi mo na po pwedeng lagyan pa kasi matatapon lang, masasayang lang. So sana ganun po tayo, no? Uh, kailangan natin mag, magbawas ng mga bagay tungkol sa sarili natin para nang sa ganun ay may ma- makapasok pa o makatanggap pa tayo, no, ng dagdag na kaalaman na sa atin din naman ikabubuti at, no, kumbaga uh, hinahayaan natin na punan pa ng Diyos, no, yung mga bagay na dapat na mayroon tayo. Huwag tayong magkaroon ng sobrang bilib sa sarili, sobrang paniniwala sa sarili na alam na natin lahat. Dahil kung tutuusin, kahit na po tayo, kahit na ako bilang pari ay marami pang hindi nalalaman, marami pang dapat na matuklasan, at mangyayari lang yan kung mananatili tayo, no, ako bilang pari na maging open-minded, no? Uh, handa pa rin makinig at handa pa rin magpaturo sa mga bagay na hindi ko alam. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.